Tama po na meron talaga tayong vice presidente na po pwedeng pumalit kung hindi na kaya ng presidenteng mamuno. Pero ang laban po ngayon ay hindi na laban ng Duterte versus Marcos. Ang laban po ngayon, laban ng kabutihan, laban sa kasamaan. Sabihin niyo sa akin, ang paggamit ba ng pinagbabawal na gamot ay gawain ng isang taong naniniwala sa Maykapal? O ang gumagamit ng pinagbabawal na gamot ay in fact alampores ng dyablo? I hate drugs. Bakit? Dahil pag ika'y nasa droga, nasa impluwensya ng droga, kakalad ka rin mo ang sambayaning Pilipino sa isang gera na hindi mo naman mapapanalo. Hahayaan mo ng mga Pilipino mamatay sa isang gera na wala namang interes ang sambayanang Pilipino. Pag ikaw ay nasa impluwensya ng pinagbabawal na droga, hindi mo mabibigyan ng solusyon ang walang tigil na pagtaas ng presyo ng bilihin. Pag ikaw ay gumagamit ng pinagbabawal na droga, hindi mo mabibigyan ng solusyon ang problema ng kakulangan ng trabaho. Pag ikaw gumagamit ng pinagbabawal na droga, hindi mo masusolusyonan ang problema ng napakababang sahod ng manggagawa.
Oo nga pala, habang ang K O J C ay ino-occupy ng ating mga kapulisan, sana naman po ipagdasal din natin ang mga kapulisan dahil lahat sila nais na ring umuwi sa piling ng kanilang mga pamilya. Dahil ang mga kapulisan ay nais na ring magpahinga gaya natin at hindi dong nakatayo na naghahanap ng multo. At ang ating balita, hindi lang sila naghahanap ng ginto, gumagawa pa sila ng bunker. Ano ang, ang kanilang pakay sa bunkers? Magpapapasok sila di umano ng mga kabataan na di umano ay biktima ng human trafficking. Hindi po yan nakapagtataka dahil pati po ako, syndicated human trafficker din daw ako. Mantakin nyo, buong buhay ko, inalay ko <coughs> sa pagtatanggol ng karapatang pantao. Pinakulong ang mga pumatay sa mga mamamahayag doon sa Maguindanao Massacre. Pinaglaban ang isang suspetsang, isang uh, pinagsususpetsahang mandurukot na itinorture ng pulis. Pinaglaban ang transgender na si Jennifer Laude matapos patayin na parang hayop ng isang Amerikanong marino na nagkamali sa kasarinlan ni Jennifer Laude. As if kasalanan ni Jennifer yon. Pinaglaban ang mga karapatan ng ating mga lola na walang awang pinaggagahasa ng mga Hapon nung panahon ng pangalawang pandaigdigang digmaan na hanggang ngayon hindi nabibigyan ng remedyo ng ating gobyerno. Sa lahat ng aking nagawa para taguyod ng karapatang pantao, ako pa raw ngayon ang human trafficker. Naniniwala ba kayo?
Ang sabi nila, ako daw ay protektor ng Pogo. Sino ba ang may picture kasama ang tunay na hari at reyna ng Pogo? Si Harry Roque o ang mag-asawang Marcos? Nagsalita na po yung aking kliyente na wala tayong kinalaman sa Pogo. And yet, pakikinggan ba nila? Bakit? Dahil tayo ay kritiko ng administrasyon na dapat mapatahimik. Ang aking mensahe sa kanila, sige, nakatikim na ako ng pagkakulong, ituloy niyo muli. Pero miski pagkakakulong, hindi po tayo magpapasupil, mas mabuti pa, patayin niyo na lang ako dahil hindi po ako papayag na manahimik sa kabila ng mga hindi makatarungang pangyayari sa lipunan. Bakit natatakot sila sa hustisya? Siguro dahil pag nagkaroon ng hustisya, sila ang makukulong dahil sa lantaran na korupsyon. Sila ang makukulong dahil sa lantarang smuggling. At sila ang makukulong sa lantaran na paglabag ng karapatang pantao.